Panibago na problema na naman si Pastor Apollo Quiboloy, lalo na sa plea bargaining agreement sa mga kaso sa U S. Update kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang interview kung ano ang kalagayan kay Pastor Apollo Quiboloy sa galing sa kanyang kaharian na may mga ilang piniling magagandang babae na magpaligo sa kanya, ngayon nasa kulungan. Okay. Ah, ito ang bahagi sa interview.
Lipat ho sa inyong <laughs> jurisdiction itong uh, alam niyo na ho kung siguro kung sino ho itong tatanungin ko.
Opo.
Kayo ho ba'y nakapagpahinga na pagkalipat ho ni Pastor ho dyan sa Pasig City Jail?
Of course, at uh, mayroong pagbabago, no, nung uh, simula makommit siya.
Oo.
Siyempre, uh, nandiyan po yung security preparation na dapat nating ilatag, no, para mapanatili natin yung kaayusan, no, at uh, seguridad ng bawat isa.
Mm. Yan. Mm-hmm. Sino na ho ang dumalaw? Superintendent? Warden?
Uh, mula nung uh, twenty-seven, no, yung date kung saan siya ay uh, tinurnover sa amin ng uh, P N P, uh, yung mga dalaw pa lang, no, ay
Mm. Mm-mm.
Pinili lang ni Pastor uh, ang dadalaw sa kanya, no? Yung mga kilala niya, pero pinapayagan ditong mag uh, dadalaw sa kanya, abogado o mga abogado, no? Kahit pari daw o mga religious organization. Pero sabi dito, uh, yung mga kakilala lang ni Pastor Apollo Quiboloy.
yung mga mandatory, no, o yung mga dalaw na allowed siya ay yung mga medical doctors, yung lawyers, at saka yung mga priests, no, uh, yung mga religious leaders na may kinalaman po sa relihiyon.
Okay. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
O,
Yun
Mm-hmm.
yung sa religious leaders, yung may kinalaman sa relihiyon, pwede makapagdalaw. Iwan ko makapunta tayo doon. Tatanggapin kaya tayo ni Quiboloy. Tuloy natin.
po yung uh, so far yung pwedeng dumalaw sa kanya.
So hindi ho, may, nag, nag-provide ho ba siya ng listahan? Hindi ho pwedeng kung sino lang lang ho ang dumalaw, yung mga supporters niya, ganyan, mula sa K O J C?
So initially, uh, dapat uh, may, may nagbigay po siya ng uh, ano ng uh, list, no, ng dadalaw.
Oo. Nagbigay siya. Okay.
No, mayroon po na dapat uh, hindi dapat yung sino-sino, no.
Mm.
Kailangan yung dalaw ay uh, i-allow niya rin
Mm-mm.
Oh, so yung mga lista, may lista pala siya sa sinong pwedeng dadalaw sa kanya.
at uh, yun ay mga kilala niya, no, sa seguridad na rin ng ating P D N.
Mm. Mm-hmm. Oo. Oo. Sino ho ang kasama niya sa kwarto? At saka bago niyo ho sagutin yun na uh, warden,
Oh, akala ko dahil uh, temporary lamang para mahanda siya sa mga roles ng kulungan, ay iilan lang ang kasama niya sa temporaryong silda. Temporaryong silda.
Uh, parang dalawang linggo ata siya in preparation at mahanda siya sa mga roles daw sa kulungan. Pero sabi ni Warden ay uh, tatlumput pitong mga bilanggo ang kasama na ni Pastor Quiboloy dito.
Ah, paki-describe ho sa amin yung kwarto ho dyan sa Pasig City Jail. Ilan-ilan ho yung nag-share at nasaan ho si Pastor doon?
Eh, uh, yung ginamit natin na cell ay yung uh, cell na ginagamit natin sa mga bagong commits, no?
Mm. Mm. Ah.
Uh, yung mga dito uh, sa Pasig, no?
Mm-mm.
Yung mga P D L na kinukomit na P N P natin routinely, no?
Oo. Oo.
So dito sa ground floor po yon, at uh, may measurement po yon na uh, approximately uh, five uh, meters to eight meters po ang laki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Five.
So sa ngayon, ang kasama niya ay uh, yung mga bagong uh, commit na nakasabayan niya from uh, local Pasig P N P po.
Mm-hmm. Oh. Ilan ho sila ron sa kwarto?
So ang number, ang number po nila ngayon ay uh, yung mga uh, maliban sa kanya, so uh, thirty-seven P D L.
Mm, ilan? Ah, doon ho sa isang kwartong yon sa baba. Tama ho? thirty-seven sila na.
Opo, doon sa area po na yon.
Paano sa paano ho natutulog si Pastor doon?
Yes.
Yun, makatulog kaya si Pastor Quiboloy nito?
Uh, mayroon po siyang uh, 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 higaan, no, na temporary uh, folding bed kasi yun ay adjustment cell, no, habang uh, naghihintay ng uh, grace period na two weeks po habang makapag-adjust siya ng mga rules and regulations, policies sa jail, bago po siya ihalo po doon sa regular at uh, general population po ng ating uh, piitan.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm. Ano-ano ho yung mga nandun sa, sa C R, ano sa magkaka iisa lang ho, common, ganon.
Ganoon naman po, wala pong individual po na C R yung ating facility, so common po yan.
Oo. Oo.
Uh, hiwalay lang po yung palikuran at saka sa paliguan po, yun lang po ang nagdi-divide.
Mm. Mm-mm. Eh kamusta naman ho siya? Ano ho ang uh, pare-pareho ho sila ng uh, kinakain diyan eh, no? O meron ho siyang binigay na restriction?
Uh, opo, at uh, mayroon pong uh, allotted po dahil uh, once makommit ka, allotted ka na dyan sa pagkain sa kitchen, no?
Mm.
Bagamat uh, yung bawat P D L ay mayroong kalayaan, no, na magpaabot, magpapasok kung gusto niya ng extra food, no, na gusto niyang kainin habang siya ay uh, nakapiit sa isang kulungan ng B J M P.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. So pantay-pantay ho ng treatment, Warden, sa mga nakapito dyan.
Yes, as much as possible na makakaya po natin, dapat uh, pantay-pantay po ang pag-treat natin sa kanila.
Mm-hmm. Oh, ilan ho ang inmate nyo dyan, uh, Warden, sa Pasig City Jail, sa male dormitory?
Sa ngayon, uh, one thousand four hundred thirty-five po.
Mm.
Sa ngayon po.
Kasa- kasama na ho si Pastor doon sa one thousand uh, plus na.
Yes.
Oho. Eh, ang capacity po ng jail?
Opo. Uh, ang capacity po na dyan ay uh, mga ano lang po, uh, four hundred plus.
Nako.
No? Sa ngayon, may congestion rate po tayo na four hundred seventy-four percent congested po yung ating uh, piitan po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero sa ngayon naman po, eh, kamusta ho ang uh, vicinity o yung uh, sa labas ho ng Pasig City Jail? May mga supporters ho bang nandyan sa labas? O normal naman?
Sa ngayon, uh, normal po yung uh, ating uh, kondisyon, lalong-lalo na dito sa paligid.
Okay. Mm.
Ho.
Mm-hmm. Okay.
Normal lang po.
Alright. Eh, Warden, to uh, wrap up po dito, ipaalala ho ulit. Doon yung kamukha ho ng pinag-usapan natin ng una. Uh, warning ho ulit. At saka doon naman sa mga supporters ni Pastor, eh, kung gusto ho nilang puntahan, eh, paalala rin ho natin na meron lang hong listahan na pin- pinrovide si Pastor. Go ahead po, Warden.
Thank you, Jeff. Uh, sa lahat po, no, na mga uh, minamahal naming visitors, no, uh, wag na po kayong magtangka, no, na magpapasok, no, ng mga contraband, no, sa ating kulungan kasi uh, ito sana ay uh, maging lugar, no, na mahal, mahal natin sa buhay kung saan uh, mabigyan natin sila ng pagkakataon na ma-rehabilitate, no, para pag nakabalik sila, no, sa community ay uh, sila ay maging maayos muli, no, na mamamayan ng ating society, no. At doon naman po sa mga supporters, no, ng K O J C kay uh, uh, Pastor Quiboloy, no, uh, meron po tayong master list na binigay sa kanya na authorized lang magdalaw, no. Pero sa ngayon, uh, ang pwede lang makadalaw sa kanya ay yung mga uh, doctors, uh, lawyers and priests, no, uh, sa pagbigay daan, no, sa kanyang uh, adjustment period na
Okay, yon ang sabi ng warden. Pero uh, bago diyan mga kapatid, bago natin uh, iparinig si Attorney Claire Castro sa bagong problema na naman, ito'y kaugnay sa uh, pre-bargaining agreement sa kaso niya doon sa ni Quiboloy sa U S. So, basahin muna natin itong komento. No, si Engineer Roda Katagis, bro Wendell, bakit ka ba galit ni kay Quiboloy? Hindi naman tayo galit ni Quiboloy. At bilang media, uh, una, dapat malaman natin ang update kay Pastor Apollo Quiboloy kung wala bang special treatment. Pangalawa, sinagot na natin paulit-ulit yung paulit-ulit na tira ni Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa Trinity, kaugnay sa uh, sacred images na mga banat at bera niya sa simbahang Katoliko. Dapat talaga sagutin natin at ilantad dahil ang daming mga inosente na natangay nitong self-proclaimed appointed son of God na nagmula sa Davao. O di po ba napansin ninyo? Pag si Quiboloy ay nagiging uh, tinatawag na spiritual director ng presidente, okay lang. Di ba ba? Lalo na sa mga D D S.
Pero pag ang mga pari nga at obispo ang magpahayag sa mga isyo, kami, magpahayag sa mga isyo na may kaugnayan sa ating lipunan, abay, daming nagre-react. Oh. Ito nga sabi ni Quiboloy na nauna na nating uh, uh, sinagot noon.
Hmm. Spirit. Hindi ito Trinity, ginawang Trinity. Ininterpret nila Trinity. Sinabi niya, bautismo ninyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu.
At dahil dito sa banat na banat ni Pastor Apollo Quiboloy, na dami namang mga kaibigan niyang mga politiko at ngayon tumatakbo pa na uh, pagka-senador, kaya nga ang tanong, kung ang pagiging appointed son of God <coughs> ay pwede lang parang gawing self-proclamation, iba di na lang niya mag self-proclaim, no, sa uh, uh, pagiging senador. Ayon kay Rod uh, Cartagis, Katoliko daw siya, no? P P C pa nga, members. Ang daming mga miyembro ni Quiboloy ngang magpakilalang Katoliko. <laughs> Oh. So, pangit na komento sa atin, bro. O, ano? Uh, lahat na ibang sekta at may pangit na komento sa atin, bro. Pero tingnan mo, sumama sila sa atin. Ano sumama sila sa atin? Hmm. Okay. So, ito ang pahayag ni Attorney Claire Castro sa bagong problema na naman ito.
Madami na talaga ang uh, tinuturo, di ba? Ang pinaka-leader ng K O J C. Ayan, oh. Ito yung una, oh. Si Maria de Leon, actually una to talaga. Oh, last year pa eh, na umamin na nag-a-arrange ng fake documents for K O J C members to obtain legal status in America. Umamin na to, nag-plea bargaining na rin to. Isa to. Actually, pangalawa siya, may nauna pa eh. And it was followed by Marisa Duenas. Ito yung sasabi ko sa inyo, di ba? O, sino ba si Marisa Duenas? Kay Pastor Quiboloy. Okay, pakita ko sa inyo. Okay? O. Share natin. So, para makita natin kung ano yung papel, gaano siya kalapit, gaano siya, anong papel niya. Ayan, o. Marisa Duenas, one of the long-trusted administrators of the Kingdom of Jesus Christ. Long-trusted administrators, oh. Diba?
Has agreed to plead, to plead, to plead guilty to charges that she conspired. Oh, she conspired. Nakipagsabuatan siya kila Quiboloy, sa grupo nila Quiboloy, to
Mm, at nakipag uh, plea bargaining agreement siya. Anong epekto? Lalo na kay Pastor Apollo Quiboloy sa plea bargaining agreement. Okay, tuloy natin si Attorney.
defraud, to defraud the U S government. Ano to mga ka-clear? Masasabi ba ba to na ito ay paid false witnesses? Ito ba may may kinalaman sa politika dito sa Pilipinas dahil siya'y malapit kay Pangulong Duterte? So sino ang namilit dito? Si P B B M pa ba ang namilit dito para mag-testify or mag-plead, mag-plead guilty sa lower offense? Diba? So, mahirap, mahirap i-connect. Kaya nga, di ba sabi natin, mas maganda nga sana kung mapapabilis ang kaso ni Pastor Quiboloy, dali na sana siya sa U S. Muna, di ba? Ayan o. Duenas signed a plea agreement with the U S Attorney Office of the Central District of California o noong October seven. Siyempre, nakikita na nila yung effect nito mga kaklear. So, ang gagawin na lang nila, kung mas makakabuti sa kanila na mas lesser yung penalty nila, lesser yung taon na ikukulong nila, doon na lang sila. Total, wala naman silang, wala na silang magagawa, eh, maliwanag yung ebidensya. Diba? So, sino pa yung kauna-unahang nag, ano, nag-plea, uh, uh, plead guilty, nagkaroon ng plea bargaining. Okay? Ito ang unang-una. Pinakita ko na sa inyo dati, pero nire-remind ko lang kayo. Ito ang kauna-unahan. Kasi ito ang kauna-unahang kaso na um, nahuli si pastor mismo. Yan o. Plea deal reached for woman accused of smuggling cash for Filipino mega church. Yan o, si Felina Salinas, na sinasabing B U G A W. Sinabi ni Arlene Stone na itong si Felina Salinas ay B U G A W ni Pastor Quiboloy. At the same time, isa sa mga pastorals to. Oh. Malamang single din to. Okay? So, ayan oh. So, ayan. Salinas. Dito tayo. Honolulu to ah, sa Hawaii galing to. Hindi kasi masyado makikita ang news na ito noon. Noon pa, mga
Okay, uh, sandali lang. Uh, lilinawin natin dahil uh, yung batay sa reaksyon ni Attorney, uh, ni Engineer Ron, uh, di, di man umano uh, nahatulan sa korte si Quiboloy. Tama. Pero tingnan natin na uh, ang nakasulat diyan, lifetime imprisonment kung ah, kung Malinaw yan. No? Magbasahin niyo muna. Kung mapatunayan at may bagong may bagong uh, problema si Pastor. Itong tinatalakay ni Attorney Claire.
Kasi this is twenty twenty. So parang, dito masyado na news eh. Okay? Hindi siya masyado na news kasi panahon pa to ni dating Pangulong Duterte. So dapat, uh, sinabi ko na sa inyo, may lumabas na news, pero they're celebrating for this without explaining na nag-plea bargain pala itong si Felina Salinas and at the same time ay may inamin. Hindi, hindi yun lumabas dito sa Pilipinas. Okay? So Salinas pleaded guilty to making false statement instead of the money smuggling charge
O, sige, mag uh, sagawa na naman tayo ng uh, ito, boses ng masa eh. Uh, yes or no ha. Uh, gawin natin ang tanong, i bo boto ba ninyo si oh, Pastor Apollo Quiboloy? Okay. Eh, ito ang uh, yes or no lang yan. Hmm, sige. Sandali. Yon. Uh, sa ilang bisis na boses ng masa natin, pang pito na, pang walo na ngayon, pero sa pampito natin na boses ng masa, nangunguna pa ang no. Wala pang nangungunang yes. Tingnan natin ngayon kung ano ang uh, resulta. So, pwede kayong mag ano, mag-click diyan. Yes or no lang yan, ha? Yes or no. Ibubuto ba ninyo o hindi? Baka mangunguna naman ang yes dahil sa ilang ilang pagkakataon, nangunguna talaga. Ah, grabe naman itong si Tirere. Tiri, ring pa. Oh. Ibubuto pagka-mayor Silda. No. So, yes or no? Nangunguna pa rin ang no. ninety, ninety-three percent. Baka hahabol ang yes. Oh, dahil ang dami namang supporter si Pastor Apollo Quiboloy. Tuloy natin.
that she faced originally. Okay, so ang nag-plead guilty na lang siya sa false statement. Hindi na sa money smuggling. Yung may, meron kasing kaso, di ba? Sabi ko sa inyo, may kaso si Pastor Quiboloy, sila, supposed to be siya, dahil siya lang ang umako nun eh, ng uh, bulk cash smuggling. So para nakauwi dito si Pastor Quiboloy, inako niya lahat.
Diba? Kanya daw yung maleta pero hindi niya alam na may laman. When in fact, sabi niya, ayan o, kasi she failed to report more than three hundred thousand, actually three hundred fifty thousand to eh, dollars in cash that was in a suitcase, nasa loob ito ng medyas. Okay? Talagang balak itago, di ba? So ngayon, the investigation revealed that the suitcase was actually Quiboloy's. And she had told his driver not to put it on the plane. So still, nandun pa rin yung pera nasa suitcase ni Quiboloy, hindi sa kanya. Salinas, ayan o, admitted lying to claim the pastor's suitcase was hers, apparently to protect him. Him, Pastor Quiboloy. So kung lima na, di ba, kung lima na ang uh, umaamin, di ba? Kung lima na ang umaamin dito, mga ka-clear, okay? Yan, tanggalin natin to. Kung lima na ang umaamin dito,
Oh, sandali muna, uh, i, i bago tayo papasok sa punto por punto, uh, ito muna ang uh, saan ba yung comment? No? Acknowledge muna natin yung uh, mga nagkukomento, no? May hinanakit <laughs> hinanakit dito si uh, Engineer <laughs> Roda Katige, sinabihan pa naman akong tauhan ni Quiboloy ni Bro Wendell. <laughs> Well, kung di ka uh, miyembro ni Quiboloy, uh, kung nagsubaybay ka dito, dami kasing mga uh, kaanib ni Quiboloy na magpakakatoliko kahit nga yung uh, mga youth na pumunta dito para mag, well, kung di ka, kato, uh, di ka kay Quiboloy, uh, that's good, no? Pero, ona, uh, kung nagsubaybay ka uh, sa ating uh, talakayan dito, sinagot natin, hindi ibig sabihin nagalit tayo kay Quiboloy. Una, update. Totoo bang walang special treatment kay Pastor Apollo Quiboloy? Pangalawa, sinagot natin yung iba't ibang mga tuligsa ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil kung di natin sasagutin itong mga kasinungalingang ito, ya, ang kasinungalingan pag palaging inulit-ulit magmukhang parang katotohanan, lalo na sa ating mga uh, kapatid na kulang ang kaalaman. Tingnan niyo. Tingnan niyo ang nangyari. Di ba ang daming mga inosente na natangay at naka, napakapeligro yan. Dahil pag matangay ta sa, tayo sa kamalian, lalo na mga inosente, mga kapatid, nanganganib pati kaluluwa natin. Although, sa Simbahang Katoliko, may deklarasyon sa Lumen Gentium, the light of the Gentile, Gentiles, na through no fault of their own do not know the true Church of Christ, but nevertheless seek God with sincere heart and try in their actions to do His will as they know it. Through the dictates of their conscience, they too may receive salvation. However, ang Lumen Gentium number fourteen, malinaw din ang sinabi. The Church of Christ must be in nature, in service, it served men through the twelve apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who, do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to knowing it, cannot be saved. Say the Catholic Church is the ordinary means of salvation. Ngayon, uh, si Pastor Apollo Quiboloy na nasa uh, kulungan, makakaya kaya niya ang sitwasyon ngayon sa kulungan? Pero sabi ni Pastor Apollo Quiboloy, kung ito talaga daw umano ang uh, ito talaga daw ang ipinahintulot ng kaniyang ama, tatanggapin daw niya. Oh, so, uh, bibong-bibo naman sila doon sa kulungan, oh. Hmm. Oh, bibong-bibo sila dito. May nagro-rosaryo pa. Siguro, ma- marami sigurong madala ni Pastor Apollo Quiboloy diyan sa kulungan dahil magaling din siya mangaral. No? Naalala namin nang nagbisita kami sa mga kulungan, mga kapatid, da- at nangaral, dami ng mga bilanggo na hindi mag-antanda ng cross at hindi magro-rosary dahil bago kami nagbisita, may mga born again na pala, Iglesia ni Cristo na magbisita sa kulungan. Pero lahat ng mga katanungan, lahat ng mga sagot nila, sinagot namin, eh, uh, yon. Ang daming humihingi ng uh, rosary, no? At daming mga nangungumpisal na mga bilanggo. No? Kailangan talaga na ma-catechize natin at may kaibigan pang pulis, yung kaibigang pulis na nagiging disofficer noon, kaibigan-kaibigan dahil ako, matagal akong uh, police reporter, mga kapatid, ilang taon, this officer, di ko lang pangalanan, uh, nakulong siya dahil binaril niya yung relative nila. Oh.
uh, ayaw niyang ayaw niyang tatanggap ng rosary. Eh, hindi siya humingi. Pero nang nalaman niya kung gaano kaimportante ang pagro-rosary, tinawag niya si Bro Tata. Sabi niya, hingi ako ng rosary, importanteng importante pala ang rosary. Yon. Kailangan talaga ipangaral. Alam niyo, mga kapatid, nang na-assign ako sa City Reformatory Jail para uh, magkatika- magkatikisim, alam niyo, uh, sa simula nahirapan ako sa pagpasok kung ano ang simulan kong ituro sa kanila. Pero nang, alam niyo, nang nakilala ko ang karamihan na napaka-religious pala, abay, yon. No? Pabalik-balik na kami hanggang si uh, Bro Tata, at hindi lang dito sa Ozamiz, kundi minsan maimbita tayo sa City Reformatory Jail dyan sa Tangub City, no? At sa jail ministry ng parokya ng Tangub. Okay.
So ayan po mga curious, sana kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya. They are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.